Magandang hapon sa inyong lahat guys. It's me again, BossMarkie. At panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon guys. Ang lakas ng ulan dito sa amin maghapon. Kaya hindi tayo nakapag-video. Ngayon guys ay magpapakain na lang tayo ng ating mga alagang sisiw. At ayun, nakahanda na ako dito. At kasi lagyan ko ng tubig yung patuka nila. Kaya guys, samahan nyo ako magpakain at pasensya na guys at ang lakas talaga ng ulan. At sobrang lamig dito sa amin. Kaya magandang hapon sa inyong lahat guys. Pakain tayo. Ito pa, bigyan pa natin guys yung isa kong sisiw na may isang inahin. Andito. At nag-iisa lang guys. Malaki na rin siya oh. Nag-iisa lang. Pakita mo yung anak mo, dali na. Ayan guys oh. Malaki na din guys oh. At pasensya na guys sa nanonood at na kumakain dyan. At ito ay madumi yung kulungan. At pasintabi lang po sa kumakain. Sorry at hindi natin nalinisan. At ayan guys, malaki na yung ating nag-iisang sisiw. Ayan o. Akala ko talaga guys, nung una talaga niyan, maliit na maliit. Akala ko hindi mabubuhay yan. At ayan naman talaga guys, oh. Lumaki na siya. At maganda talaga yung pag-alaga ko. At maganda naman talaga ako guys mag-alaga ng mga sisiw. At hindi lang halata na guys. So, ayan oh. Laki niya na oh. Isa lang na sisiw. Ang laki niya. Ang cute nga oh. Ito. Laki na din guys oh.
At ilang araw ka na rin yan guys, binabasa yung patuka nila para hindi matapon. Kasi pag ganyan tumutuka, ang daming sayang. Tapos mamaya na naman natin yung papainumin ng tubig. Kain ko na rin to. Tubig na lang ang kailangan nito. Ito. Ayan na. Hello. Kumain na yan guys. At yun din ang kagandahan sa ating sisiw guys, hindi tinamaan ng sipon. Kasi kasalanan ko naman yung kung ba't nagkasipon yung pito kasi inalis ko kaagad sa nanay. Yun nga, yung nanay, tinutusik na yung sisiw niya. At ayun, sobrang lamig dito. Siguro nabaguhan sa ano, kasi kailangan pa ng limlimin ng nanay yung sisiw. At ayun, inalis ko, yun nagkasipon. Ito, hindi guys nagkasipon. Pakita mo yung anak mo. Ano, malaki na. Mana din sa nanay. Malalaki na din yung ating sisiw. At hindi nagkasakit. Ayan guys, oh. Magana kumain. Ito guys, doon din sa ating maliliit na sisiw. Lima na lang guys, kasi binubugbog nitong nanay nito yung isa. Malaki na din, gagaya ni din yung ganyan oh. Binugbog ng nanay. At ganyan para mabilis matunaw sa kanila yung ano. Saka pag nagtutuka kasi sila, ang daming sayang sa nahuhulog sa lupa. Kaya ang ginagawa ko guys, nilalagyan ko na ng ano, ng tubig. Yung tubig nila may vitamins naman.
Kasi umingi na. Tapos na rin to guys pakain ko. Tubig na lang. Ayan na guys, oh, malaki na din yan oh. Malaki na din yung aking sisiw na apat. Andun sa likod ng nanay niya. Nagpapakarga. Guys. Malaki na rin oh. Malaki na din yung ating lima. Ayan. Malaki na din oh. Talagang ano talaga siya guys. Walang balahibo. Sandali guys. Para build. Ayan oh. Malaki na. Sayang, nabawasan ng dalawa. Kaya lima na lang. At okay lang yan guys. Marami pa naman akong sisiw. At hindi talaga natin inaasa na magkasakit sila. Pero itong bagong sisiw na ako, halimbawa magpisa, ayun ay alagaan natin para hindi sila magkasakit. Guys, yung ating asil. Ito. Tubig na lang tong ano nito. Dali. Oh, dali, dali. Oh. Ayan na yung ating asil. Malaki na guys, oh. Parang kailan lang. Yung inalagaan ko, maliit pa. Ano pangit? Laki na ni pangit, oh. Mabait to guys. Itong ating asil, oh. Mabait, oh. Mababait to, ang aking mga alaga.
Kasi minsan yung asil ko guys, minsan may topak din yun, may minsan namamalo, may minsan nagpapahawak yung tatay nito. At ito ay nasobrahan ata to sa pag-alaga. Nasobrahan pag-alaga, oh, mabait. At hindi nanunuka. Pag malaki na nito, manunuka na to guys. Mamalo na to ng kamay. Pilyo kasi yung tatay nito. Yan, comment na lang kayo guys sa aking comment section kung anong masasabi nyo sa aking mga alaga. At napakaganda yung ating asil. At kulang yung tubig. Dapangit. Dadagdagan natin tubig. Hindi ko nakikita oh. May vitamins naman yan guys. Yung tatlo. At lalagyan ko lang to guys ng ano. Para ito na rin yung tubig nila. Malaki na rin guys yung tatlo nating sisiw. At nandun na sila sa scratch. Ay sa square pen. Scratch naman tayo. Guys, maulan. Bigyan natin to. Ayan sila guys, oh. Dali. Ayan sila guys. Yung tatlo. Ibibigay natin sa lima yung ating white hats. Lagyan ko guys ng vitamins.
Anti sipon ni guys. Tapos anti coryza din. May ano din siyang coryza. Itong magandang vitamins na bago kong dating. Ito yung nilalagay ko. Isa-isahin lang natin guys kasi hindi natin to kaya. At maulan guys. Ito ibibigay natin sa ating white hats. Yan. Yan yung ating white hats guys. Mahapon na kasi guys. Yung ating stag guys na yung puti na pinalaki ko na hindi nagkasipon. Huwag mo apakan. Tapos dito pa. Kagahapon kasi yan guys, pakain ko guys. Dandahan. At dito naman tayo kay Asil. Bigyan natin, kuhaan natin to guys yung ano. Grabing ulan guys. Kukunin natin to. Tingnan nyo guys oh. Maghapon ang ulan dito. At pasalamat din ako guys, hindi nagkasipon yung aking mga alagang manok. Salamat din ako guys, kahit papano hindi nagkasipon yung aking mga alagang manok. Kasi na ano na sila sa vitamins, na buro na sila sa vitamins. Tapos may minsan magbibigay din ako nung ano, nung Premoxil, tapos Tevox 48, pinagsasabay ko yan guys. Isang beses lang ako nagbibigay. Tapos sunod tubig, tapos yun, vitamins. Ayan guys, oh. At magana naman kumain yung aking mga alaga. At matatakaw din. Ito din yung aking white hats. Yung apat. Yan. Tapos dito din.
At salamat din sa papuri mo, kuya. At ano, sabi mo maganda yung aking mga alagang manok. At ako lang talaga ang nag-asikaso nito, kuya. Tapos may minsan nga, nag-umpisa ako dito umaga, alas 7 ng umaga, minsan natatapos ako mga alas 9. Kaya super dami talaga nitong aking mga alaga. Tapos hindi pa kasali dyan yung ating mga sisiw pagbilang. At ngayon guys, pag nagpisa na naman yung aking mga pig breed na manok. Halimbawa, yung iba naglilimlim na. Tapos pag nagpisa na, marami na naman akong alagaan na manok. Kaya guys, magandang hapon na lang sa inyong lahat. At bago ka pa lang sa aking channel, please like, subscribe sa notification bell para lagi kayong update sa aking video. Kaya guys, maulan no? Grabeng ulan. Kaya rinig nyo yung sa aming bubong. Kaya magandang hapon na lang sa inyong lahat guys. BossMarkie, bye-bye! Salamat sa inyong lahat.